Na guys, luto na ang mais nga violet guys.
Asa?
Tana guys. Oh. Diya na galon? Oh, ilang. Tawa ninyo guys. Luto na guys. Ta videographer na ko guys oh. Oh. Big video na ko guys. Nay, nay, nay. Wala ko diri sa uning videographer na to nga. Oh, na guys, oh mais. Oh, kaon daw Jimar oh.
Hi guys.
Oh. Hi guys. Oh.
Kaon sa Jema, si Mama kaon.
Kaon Jimar. Oh guys, nakaon na to guys.
Kana kay ako ra na kay init na.
Si Nay Lucy.
Uy.
<laughs>
Yara.
Wow!
Yummy, yummy.
Hi guys, guys.
Sis, ay gas gas. Ay gas gas.
Init na.
Kadot ka ni Nay.
Nato sa pabugnawan.
Kay kuan man nay, humok man nay.
Humok na nay.
Di man pareha sa yelo.
Ato papadiri ka, ina na nga mais ikaw.
Oh, tawag si Papa Jerry kaw.
Papadiri ito mais.
Kaw. Gel, mais gel.
Guwang naman.
Gabong na ay.
Dabong. Kuan na sa tong ininit dito kaw.
Nandali ah.
Pagdali.
Gabong na makakamo ka na.
Kuan ang ininit og Di kuan na ra pala yung ininit de.
Di kay unuron na.
Mawa matang hatag ano ida.
Dali man.
Kira mo na kay bahala gagmay basta no.
Nuron man.
Gabong.
Okay man ay. Lagmi magkuan na kanana yon nindot ya po.
Labi pa sud ani pagwangon.
Kaon si Nay Dading guys og mais.
<laughs> Di ba ka do?
<laughs> Og makaduot ba siya guys?
Duot lagi na kay dagko pa.
<laughs> Testingan daw niya guys og makaduot ba siya guys. Na kompleto pa magngipon si nanay.
Complete na bitaw.
Kompleto? Ano ah? Nag-una. <laughs> Nag-una.
Mo bitaw to nakatawa ko sa nga to mig Florida. Maya mong katbang nga tiguang way ngipon tanan ba?
Isa ra kang
Sus ay, kining mais gilibot-libot ang mga anak nila anak hatod na humot di puno diri sa baba. Sus katong usap nagapastang mo utag jud ang baba tan-awon.
Kami na ni butag asin. Ang timplado.
Damo ni sila gud siya no dili ingon nga kuan.
Mahal siguro kusmiton ra na. Wa mo siguro kay makaduot man mo.
Ah guys, so nangaon mi og mais nga violet guys ah.
Man. Mumukaw ha ahong ipuditara diri.
Nitam da.
Nawa may ahang atbang.
Lami ning violet nga mais gaya.
Nalamot man ako pon atbang.
Ang may atbang ani wa man. Na diri wa pa.
Ano to man?
Niyat-iyat na po.
Tamis.
Ang sabaw ay ni tamis. Ang sabaw ani tang hugupon.
Humok ra siya no.
Ah. Abre, ay ko ni ra na
Sakto ni sa mga kuan, mga idaran. Kining
Mama ba dire?
Guys, wala.
nano, makaingkit ka na no, humok ra nay.
Guys, wala si Papa Dili.
<laughs> Guys, asa si Papa Jerry guys?
Guys, wa ko
Waya guys?
Ari Papa Jerry.
Naa.
Ito.
Oh, wala.
Ano, wa man ari, wa niya.
Waya daw si Papa Jerry guys. Thank you for watching na guys. Bye-bye.
Tapos siguro makasubok ko sa estudo.